Sinimulan na ng Bureau of Customs ang pagsubasta sa ilang luxury vehicles ng pamilya Discaya. Tatlo pa lamang sa pitong sasakyan ang naibenta, kaya plano ng ahensyang bawasan ang floor price ng mga ito. Ang detalye sa report ni Bernard Ferrer.
Already sold at fifteen million six hundred eleven thousand seven hundred ten for Simplex Corporation Trading.
Unang naibenta ng Bureau of Customs sa kanilang public auction ang Mercedes-Benz G sixty-three A M G na may floor price na mahigit fourteen point one million pesos. Naibenta ito sa halagang fifteen point six million pesos. Sumunod naman ang Mercedes-Benz G five hundred Brabus na may floor price na seven point eight million pesos at nabili ng fifteen point five million pesos. Nabili rin ang Lincoln Navigator L sa halagang seven point one million pesos mula sa floor price na mahigit seven million pesos. Umabot sa thirty-eight point two million pesos ang kabuang revenue collection ng B O C na mapupunta sa forfeiture fund. Hindi naman naibenta ang apat pang luxury vehicles kabilang ang Rolls-Royce.
Regarding the Rolls-Royce, again, it's bidder's preference, no? Um, in a conversation that I had with one of the bidders, uh, they were saying na um, mas ideal daw, no, kung maibaba na nasa mga thirty million range.
Posibleng ibaba ng B O C ang floor price upang makahikayat ng mas maraming bidder sa susunod na auction.
For this auction kasi, we used a ten percent depreciation uh, factor, no? We can now consider uh, perhaps maximizing to sixteen percent as depreciation. Uh, we can also consider uh, current market prices.
Ire-republish ng ahensya ang bagong floor price makalipas ang limang araw. Tiniyak din ng B O C na dumaan sa masusing background check ang mga bidder upang masigurong walang gumagamit ng dummy. Samantala, bibilisan ng Land Transportation Office o L T O ang pagproseso ng O R C R ng mga na-auction na sasakyan. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.